Ay, hello mga idol. Nandito na naman tayo sa bukid. <clears throat> Ayan, nagpapakain tayo sa ating mga alaga. Eh, parang may nagbabadya na namang bagyo. Yung panahon natin, no, makulimlim. Saka pabugso-bugso yung biglang malakas na hangin. Baka may bagyo na naman parating. Dito tayo mga idol. Yung nakuha nating saging mga idol, may hinog na oh. Ayan. Tapos yung dito naman, ayan, ang dami ng hinog. Kinain na nga sa ibon, no. Ang dami ng kinain sa ibon. Eh, dapat makuha to siya. Baka mamayang gabi biglang ah, malakas ang ulan at saka hangin. Sayang matutumba to. Kaya dapat harvestin na to siya ngayon. Yung mga puso natin, no. <clears throat> Yan yung area natin, eh, malinis na dito. Yung bandang baba, hindi pa natapos-tapos. <clears throat> Ito yung gawin nating uh, bakod. Pamposte sa bakod natin, mga malunggay. Hindi pa ako nakagawa. Sarap talaga ng ano, tulog ko. Nakagising ako alas tres na. Ayun yung sapa. Ayan, oh. Galing yan sa kabilang area na yan. Yung sapa dito, papunta na yan dito. Galing yan dito sa akin. Ayan. <clears throat> Yung mga pato natin. Ayan. Yung pinakain natin, binlid. Saka may halong kaunting ano, tawag nitong feeds na two thousand. Tapos ito naman yung <clears throat> naka, natira ditong katawan ng saging, hinati natin. At yan ay, yan oh, kinakain na nila yan sa mga pato natin. Eh, malaking bagay na kasi nakatulong sa uh, pagkain nila. Dito naman yung aso kong si Milo. Dito naman, ayan yung kubo natin mga idol. Andito naman yung si Whitey. Ayan, tapos na atang kumain. Ah, mga manok naman ang pinakain ng sobra niya. Ganyan ako mga idol, pag i- nag-ano ako dito, nag uh, pakain sa aso, hindi ko na binabantayan kasi yung sobra nila, basta sa labas lang yung mga manok, sila na mismo ang kakain. Ayan, no. Pero pag nasa loob na yung mga manok, ah, tinitingnan ko dito, Yung pagkain ni Whitey at saka ni Milo, pag hindi maubos, ibigay ko naman doon sa mga manok diyan sa loob ng kubo para yung sobra hindi masayang, makain din sa mga alaga natin mga manok.